Doc Carlos! Doc Carlos.
Oh, Michael.
Doc, nabalitaan ko yung nangyari sa inyo kagabi.
Ano, pare, ayoko na pag-usapan yun.
Doc, alam ko yung nararamdaman mo. Nag-propose din ako kay Lyneth dati. Tinanggap niya. Pero hindi lang umabot sa kasal namin.
Alam mo, pare, walang kinalaman yung kwento namin sa kwento nyo.
Doc, hindi mo naiintindihan eh. Kung ano nangyayari sa'yo ngayon, yan din ang nangyari sa akin dati. And that's all because of RJ. Tingin ko may gusto pa rin si Lyneth kay RJ.
Walang kinalaman si RJ. Kung wala kang sasabihin, may gagawin pa ako.
Dok, ano walang kinalaman si RJ? Hanggat nandyan si RJ, hindi matutuloy ang kasal ninyo. Sigurado ako mahal niya pa rin si RJ.
Michael! Hindi mo alam kung anong sinasabi mo. May rason kung bakit hindi ko tinanggap yung proposal niya. At walang kinalaman si RJ doon o kung sino man.
I'm sorry, Lyneth. Hindi ako nag-isip.
Pwede ba? Huwag mo nang uulitin yan. Kaibigan kita. Tatay-tatayan ka ni Annalyn. Kaya pwede ba? Huwag mo na kaming guluhin.
Sorry, Doc. Pasensya na, Lyneth. Sorry, excuse me.
Lyneth, pasensya na kay Michael. Hindi ako naniniwala sa kanya. Alis na ako.
Carlos, gusto ko lang mag-sorry sa nangyari kagabi. I'm sorry kung napahiya kita pero hindi yun ang intensyon ko.
Okay lang yun. Wala tayong magagawa. Nangyari na eh.
Carlos, ayokong maging unfair sa'yo. At lalong ayoko maging unfair sa sarili ko. Nabigla ako sa ginawa mo kahapon kasi hindi ako handa. Totoo yung sinabi sa'yo ni Michael. Nag-back out ako sa kanya kasi napilitan lang ako mag-oo. At yun ang ayokong mangyari sa'yo. Ang gusto ko kung magpapakasal ako, Yung handang-handa na ako. Yung alam kong sigurado na ako. At gusto ko yung mapapangasawa ko, yung mapapakasalan ko. Kilalang kilala ko na. Carlos, niloko na ako ni RJ noon. Ayoko nang maloko pa. Ayoko na mangyari yun. Sana naiintindihan mo ako.
Lyneth, I'm sorry.